Dito po kami kina Kuya Brooks pero mukhang walang tao. O, sino to? Tapos na pala yung ribbon cutting dito. Akala ko ngayon pa lang. Mali pala yung aking info. Tapos na. Oh. Sino to? Ay, walang tao.
Diyan si Brooks. Andiyan si Kuya Brooks.
Ay, may nagsuswimming. Grabe, ganda po ng bahay nila.
Andiyan si Bruka.
Kuya Brooks, tapos na ba yung ribbon cutting niya? Ay, tapos. May mga bata. O, kanino mga bata to?
Hindi ko na nga mga bata, ano?
Lalampas tayo.
Ito pa daw, oh.
Lalampas tayo. Tapos sabihin ni Kuya Brooks, oh, bakit hindi sila nag-ano? Ganito ba yung turo sa akin ni Kapromdi? Ay, wait lang. Mali. Dapat doon pa ako.
Sayang.
Ayan. Tapos gaganyan. Yung mga turo sa akin ni Kapromdi.
Mede, mede.
Tapos,
Bawi.
babawi. Papasok tayo doon. Ay, hindi tayo makapasok yata. Ganyan yung mga turo po sa akin ni Kapromdi Vlog. Si Kapromdi po talaga ang nagturo niyan. Siya yung salarin sa lahat.
Ma. Parkinit.
Sa lahat ng ito.
Andiyan si Bibi, oh.
Sinong baby?
Si
Sinong baby?
Ilaga niya Rhea.
Diba?
Galing.
Kuhang-kuha ko na po.
Ang galing ni Udang.
Turo yan ni Kapromdi sa akin. Huwag kang ano. <laughs> Oh, diba? Sabi ko sa'yo ay. Marunong.
Titingin sila.
Tapos na po yung ribbon cutting dito? <laughs> Tapos na po yung ribbon cutting? Ay! Nahuli pala ako? Akala ko ngayon pa lang.
Sipain kita.
Tapos na pala. Tapos Charlie, no?
Bakit?
Charlie.
Karating lang, aalis agad kayo?
Hindi, nagbawi lang ako.
Ano di ka nagpunta?
Baba kayo, dito kayo.
Tapos na pala yung ribbon
Dito kayo.
Lorena!
cutting?
Dito kayo mag-live.
Oo, tapos na.
Dito kayo mag-live.
Ay, ganun. Nasaan si mami mo?
Andun yung dalawa.
O, papunta dito yan. Tawagin mo na.
Nag-edit.
Tawagin mo na, dali. Hindi mo bibisita.
May mga naliligo po dito sa swimming pool ni Alimyon, no? May mga dayo, o, di ba? Tuwan-tuwa sila dito. Uy! Grabe, ang galing.
Wala lang amoy.
Malabo lang yan. Pero malinis man yan. Yes, Charlene. Ganda-ganda ni Charlene.
Hello, Ate Maria.
Di po tayo nakapunta dito kahapon nung nag-ribbon cutting sila kasi ako ay busy.
Ganda.
Oo. Busy ako, may nilakad ako kahapon.
Lilimot daw siya ngayon.
Kaya ngayon lang ako pumunta.
Ano kami signal?
Signal? Wala.
May signal pa po.
<laughs> Signal. Naghanap si Rina ng signal. Bakit ang ganda mo? Saan ka galing?
Wala. Punta ko kay Ate Maria Kusinera. Sabi niya aalis sila. Nag-chat kasi si Ate Maria.
Ay, tingnan natin to. Ala, may upuan na dyan? Long galing oh. Nung nakaraang punta ko, wala pa po itong ganito.
Bago lang ito.
Nakain si Kuya Brooks.
Amoy tangka lang.
Ito, upo ka dito. Ito may entrance pa, no?
Istorbo natin.
Pwede tayo magkain dito. Ano yung saging hinog?
Amoy tangka lang.
Kaya nga ano.
Ay, sa ano, saging. Ito tayo magluluto.
Ay, may saging oh. Ang galing dun.
May ano, may udo ng ano.
Okay.
Nagkainan.
Naligo na, oh.
Ganda dito magtambay pagtanghali.
Ano yan, cobra?
Ha?
Bawal sa'yo yan.
Ano, bata ka ba? Nagkukubra ka na, no?
Oo nga, bakit ka nagaganyan?
Huwag ka maganyan, be.
Mahirap yun, oh.
Bawal na kayo dyan dumaan! Bawal! Bawal na! Pinagbabawal ko nang dumaan dyan. Oh. Busy ako kahapon.
Ito pa, oh.
Busy ako kahapon. Kaya nga ngayon lang ako pumunta. Hapon na nga ako lumabas. Hapon na ako lumabas ngayon.
<laughs> Oo nga.
Tindog sa ate, ano, sabi ko madating yung sponsor niya, nagtindog tulod.
<laughs>
Sponsor ni Ate Ren, ni Ate ano.
Marlene, niyo naman yan!
Nangunguha siya ng pili. Yan oh.
Madami sa kulakling yan.
<laughs>
Punta.
Wala.
Pero Aday, si Rhoda.
Hindi ako nakapunta kahapon.
Nagtataka siya, ba't bigla meron ganito?
Ang bilis eh. Merong ganyan oh.
Di kasi ito, abuhan ito, ayan o, may lababo. Dito na magluluto pagka gusto nyo, gusto natin.
Tatagalan bago kapag ano, nawawala yung internet.
Kaya merong ano. Oh, ngayon,
Parang bumabalik.
di pa tapos ito, di pa tapos. Gagawa pa kami ng ano, lababo, yung linya ng tubig.
Galing ano.
And then, may ano pa yan, no, kawayan. Hindi na magkawayan dyan.
Nandun si Ate ano.
Hindi pa tapos yan. May ano dyan, Arya, may dalawang piling ata itong saging hinog na.
So ngayon, saan tayo
Doon na lang iprito sa taas muna.
Ha?
Magprito kayo ng saging. Alis muna kayo ni Kap.
Bilis.
Paano po, ano, Burundi.
Ay, masarap ako maprito.
Hinog yan, hinog.
Baduya sana.
Hinog na yan. Doon sa may sako meron pa din, oh.
Baduya ako maluto.
Kamera, dito kamera.
May arena kayo. Tapos sa ano? Kumano ng ano? Nasaan?
Si Charlene daw maluto.
Doon na ito.
Aray! Ikaw,
Maria, kasi sabi piprituhin. Piprituhin, hindi kakainin.
Sa pira mo.
Maruya!
Napapasalita kang
Piprituhin yan. Nasaan na pala si Rina?
Pag nagtatrabaho, huwag masyado seryoso.
Hindi ko alam si Rina. Garo ando sa loob.
Huwag masyado seryoso.
Ay, baka nga nasa loob.
Nakakalugi yon. Dapat tawa-tawa din pag may time.
Tapos yung uso, huwag pa pahabain.
Dapat pag nagtatrabaho, huwag gaganon.
Paano, paano?
Dapat nakangiti.
Tuwan-tuwa si Charlene eh.
Ay, naku.
Tuwan-tuwa ka.
Yan ang
Seryoso masyado.
ni Kuya Brooks, oh.
Oo.
Mga kapitbahay.
Seryoso na rin si Ate.
Mira na balikan na ito.
Ate Willie.
Oh, wala sa bunutan. Kikire.
Okay lang magsalita.
Na, ganito.
Basta yung kamay nagtatrabaho.
Pakinggan mo.
Ngayon na ako nakapin ng ganyan ah. Yung uso na.
Sabi, di ba? Di ba kita mo?
Oh, kanina ka.
Eh, ang tamis ng saging.
Ha?
Huwag niyo na prituhin.
Oo. Dapat nakangiti para yung lulutuin masarap.
Andiyan si ay si Ana? Andiyan si Rina?
Ha?
Nandun sa loob.
Nagkakain ka pa palang ginamusan. Ano? Siyempre. Siya, may naggagawa kami ginamusan. Ano, kamuting kahoy. Masarap.
Paano si uso?
Paano uso mo na?
Ate Mary, paano si uso mo?
Hindi niya napipikon ano?
Mabait yan ah.
Buti hindi ka napipikon.
Ay, pan. Ay, nabitbit naman talaga.
Ba, sanay nak dito ah.
Tanay ah, tanay.
<laughs>
Nag-alis ako sa rata sa bahay ko. Punta ko doon sa bahay. May ano, may bahay mas maliit. Trabaho ko.
Mabait man si Merly.
Mabait niya sa tinulong din.
Ay, Andre nga ang pangalan mo, di ba?
Kanina pa yan dito pabalik-balik.
Yan yung kumuha ng bayabas ni Rina.
Andre, bagay kayo ni ano, Charlene.
Pareho kayong ano, maputi.
Seryoso siya. Eh, di wow.
Andre, anong grade mo na?
Nag-aagaw ako ng amo.
6 po.
Ano siya po?
Grade 6? Bata pa pala, grade 6 pa lang.
Ilang taon ka na? 11 po. Ah, 11 pa.
Bata pa.
11 pa lang yan.
Lalaki. Mataba pala.
Pati yung bulas.
Taba.
Parang anak ko lang.
Reviews, reviews.
Pero malusog kasi siya.
Saan bahay mo?
Sa akin matangkad eh. Kapit bahay.
Ah.
Ate, yan na lang.
Tapon mo to doon.
Itinubi na lang.
Saan ka kumuha ng bayabas nung nakaraan?
Yung dati doon, yung may tinulungan.
Oo.
Ate, ano ikaw magtinda ng arena?
Ligo na naman siya. Grabe talaga mga bata, oh. Nahanap na kayo. Kapatid mo yon?
Ay, dami.
Lagot kayo. Sinundo na kayo.
Hindi sila nagpaalam. Wala.
Pinapayagan. Welcome dito ang mga bata, sabi ni Kuya Brooks. Maligo. Hindi ka na, dali na. Welcome, sabi ni Kuya Brooks. Ay.
Nag-i-enjoy sila sa swimming pool.
Kanina pa po ito dito.
<laughs> Nag-i-enjoy sila.
Sige daw, Jenny, mag-swimming ka daw.
So, may po.
Ano baga? Tubig.
Mashower muna ako.
<laughs> Mabuti na lang yung tubig ay malakas, oh.
Doon sa amin yung bali na malalim, dalawang palabaw. Naglalot din yung dalawang anak ko. Yung tito ko. Pinagalit ako baka malamot. Hindi pinito yun.
Si Merle, tumataba rin si Merle. Ano? Merle, tumataba ka.
Kailangan maglakad na kayo na naman.
Naglakad na naman.
Maglakad na naman kayo ng 1 kilometro.
Pinurat ko yun apat.
Maglakad kayo 1 kilometro, kumain kayo ng isang kaldero.
Ay, grabe.
Nahihibog ako. Ate, nahihibog ako.
Bawing-bawi. Nalilibog daw siya.
Nahihibog. Anong nahihibog? Anong nahihibog?
Libog, nainggit.
Pili.
Nainggit.
Minipili.
Ah, minipili.
Hindi man ano, masapra. Ang marami yung malaki ano.
Anong masapra?
Anong masapra?
Pero doon,
Merle, ano yung masapra?
masapra.
Ano yun?
Hindi ba magandang sindihin?
Ah.
Masapra.
Daming salita ni Merlin na hindi ko naintindihan.
Ayaw na nga umuwi.
Kaya umuwi. <laughs>
Pinapauwi na siya.
Ayan na umuwi oh.
Sinundo na.
Pareho tayo. Pareho ano, braso na maliit.
Pareho, pareho daw kami ng kulay, oh.
Siya, tada na yung malaki talagang tao.
Ah, ah, maliit pala.
Maliit.
Ah, maliit.
Si Maria. Tada na siya, malaking tao, malaki man itong braso na tatay ko.
Ah, si Maria malaking tao.
<laughs>
Ano? Natutuwa ko pag ano ako sa ano, daw ng kakao kasi ano, upang hindi madukot sa kawali.
Ayaw-ayaw mong pumunta dito eh, di ba? Ito talaga ay, ano, idinamay ko lang yan.
Hindi matutong ang ano, loob ng kawali.
Dinamay ko yan. Wala siyang balak pumunta dito eh.
Ay, saktong-sakto nagpunta dito si Ate Maria Cusinera.
Idinamay ko.
May papanaw ko sa kanya. Yung dala niya na
Ano yun?
Magpapabitbit.
cellphone.
Ano yun?
Kung dala mo cellphone mo dito nakaregister.
Ay, hindi.
Ay.
Hindi ko niya yun.
<laughs> Bakit?
Yan na po ang kanyang finished product.
Ito lang.
Finished product. So, kailangan pong kainin na kasi nga finish na.
Ayan oh.
Diba? Pag finished product na, kainin na.
Sa kanila dito, baduya ang tawag. Sa amin, pinaypay.
Maruya man yan.
Paypay man din natawag sa amin kasi yung baduy na magaro pamaypay.
Ang maruya sa amin yung ano, minatamis, yung may kaasukal.
Kami loob pa, bili-bili ha, bibili yung saging, ay nagluluto. Kaya natama na ito mga magluto, mayroon trabaho.
Okay, friend. Ren, ate ano? Tawag si ano?
Product.
Tawag ka, ni Rene.
Ang ka? Ano ka bibili?
Lamalig.
Wala.
Kasama ko ito. <laughs> Sino?
Sino?
Bibili, may bibili kami. Ah.
Diyan lang oh, sa looban. Andyan yung Koreano. Yung dalawang magkambal.
Pakilala mo kay Rina. Ah, ayaw maglakad, kaka. Kakargahin niya.
Wala na si Sinelas.
Yung hinahanap ko kanina pa eh.
And ito na po yung finished product.
Ayan na oh.
Walang bawas yan.
Kanta muna. Hmm?
Walang bawas. Hindi namin yan binawasan. Di ba?
Hindi po. Nagluluto, nagkakain.
Bakit tumawa ka?
Walang bawas yan.
Wala talaga, wala.
Wala, kompleto yan.
Oh, kompleto yon.
Kompleto kasi yung isa kumakain.
Merly!
Kain na, Merle.
Kain na!
Walang bawas to.
Takot si Merly kumuha. Eh, wala pa daw si Papa, si Tatay John.
Ano ito, John, ate? John?
June.
Kain ka na!
June! Ano yung June? Juice!
Juice.
Okay lang sa'yo ang juice.
Kain na!
Juice, kain na.
Sige na.
Yan o. Talagang hinintay ka namin.
Ay, sakto lang talaga yung timpla.
Pinga, be? Pinga.
Pagsilbihan mo nga kami, Charlene.
Ay, talaga.
Bait man pala to.
Oo.
Marunong magsilbi, oh.
Lalo pag tulog yan.
<laughs> Luloko ka?
Di ba, be? Mas mabait kapag tulog.
Oo.
Oo.
Maingay lang matulog ay.
Kaya wag niyong gigisingin.
Ate Maria Kusinera.
Thank you.
Sarap ano paha ka na.
Bait naman.
Bait?
Bait talaga, grabe.
Kain ka dito.
Meron siya, oh. Galing, ah. Asan na yung binili mo?
Dito.
Ba't di mo ako binigyan?
Ito.
Ah, meron pa? Juice, ayaw mo? Ah, baka.
Wow, ang init po.
Pwede naman yan sa'yo, konti lang. Huwag mo lang damihan.
Dala ko sa ano doon. Lalak.
Akala mo naman papayat ka sa ganon-ganon. Wala. Walang ganon. Huwag ka nang mangarap.
Diyos ko, kailan ba tayo maghihirap ng pagkain?
Magpasalamat ka, maraming pagkain.
Nina, kunti lang sa'yo, sabi ni Ate Rhoda. Kunti lang sa'yo, bawal pa sa'yo ang Diyos
Pwede.
Oo.
marami.
Isang baso lang ha.
Isang basong juice lang, huwag mong uubusin yung baso. Yung juice lang.
Huwag ubusin yung baso, Diyos lang.
Oo, juice lang.
Okay lang, kumain ka ng kumain.
Rina, masarap.
Mamaya hanggang ano tayo, hanggang iglesia.
So ano to?
Ay, iglesia, pababa.
Bitawag.
Dita Plus! Hapunan na to.
Anong ginawa sa iglesia?
Dita plaso sa
Ha?
Anong ginagawa sa iglesia?
ano, Serepak?
Doon kami bababa, tapos babalik, maglalakad.
Bili-bili.
Ano iglesia?
Nasamba sila, nasamba.
Ah, samba.
Sabi pala ni Merle, anong gagawin natin dito? Magsamba!
Doon baga,
Pati nga din si Rina na ano sa'yo eh. Ano daw gagawin niyo doon sa iglesia eh?
kasi doon namin oo. Doon namin sila ibinababa.
May-aring bahay.
Doon kami bumababa. Kasi medyo ano eh.
Diyos yan, pwede na kayo uminom. Lalagyan namin yelo yan ay.
Ay, bulig kayo yan.
Kakaiba?
Masarap maligo, may yelo, tas may juice. Diyan na lang magkukuha ng yelo sa tubig.
Ano yan?
Sabay inumin.
Buko pandan.
Ah, buko panda.
Di ba, pade? Diyan sila mag-swimming kasi lalagyan natin yelo yan. Libre na yung juice. Buko pandan yan ay.
Oo.
Bukas daw may birthday yan dito, Maria.
Halimbawa, ganito.
Ha?
Wait lang, tayo sa labas.
Ay, uuwi na daw. Wala na.
Ganito yan.
Lo, ako talaga sinisip.
Kung sino sa may birthday nyo, may kilala kayo may mag-birthday, sabihin nyo, pwede dito kayo
Uuwi na daw siya.
Dito mag-celebrate.
Mm.
mag-celebrate. Wala bang problema, pwede magluto dito, gumamit ng
Oh.
Ay, malapit na pala yung birthday ko.
kalan. O sige ah.
Yun.
Dito ka na.
Ngayon,
Oo, dito na ako.
Magpabook ka na dito.
Kapagpabo.
ito yung lugar na kung saan magpabook kayo na libre.
Tama, may swimming pool.
Mm.
Walang bayad.
May dancer.
Ay, sus, daming dancer. Isa na ako. O, dalawa pala kami.
<laughs>
Eh, yan.
Eh,
Dancer na gumagano sa baba, pababa ng pababa.
Oo. <laughs>
Kasi wait yun eh.
Sisi.
Natatawa ko nung gano'n.
Oh, si Merly, oh.
Tapos, problema lang, habang kayo nag-celebrate dito, may maliligo dyan. Hindi, lagyan namin ng tubig na mas masarap.
Masarap man daw ang tubig niyan. May juice, sabi ni Kuya Red.
Pwede kayong, pwede magkulay ano, gold.
Oo. Oh, good.
Pwede rin magkulay asol, buko pandan.
Buko pandan.
Oh, pwede rin. Yun ang pinakaganda.
Yiyelohan na lang yan ay. Kung ano yung panggilot mo. Panggilot.